Nag-inuman sila, nandyan ang tindahan ko kasi yun grocery. Kinuha lang niya yung cutter. Pagkuha niya, ginamit niya. Bago siya nagpaalam, ginamit na niya. Di sinabihan ko siya na dapat ginamit mo yung cutter ko, nanghiram ka muna. Nangyari na tumayo yung kapatid ni ng grocery, lumapit sa akin, nanuntok. Yun na sila, nagrambulan ako.
Sino yung nanuntok sa'yo?
You see, Oliver, nagtulong-tulong sila paghawak sa akin, sir.
Ah.
Nagligalig po sir, nagsiligalig. Boss, sugod po sa amin, hawak na cutter, sir. Inawat ko siya, sir, eh. Inawat namin ng boss ko eh. Nasuntok ko lang, sir. Mahina naman, sir. Eh, kasi po, una po siyang nanakit. Sinipa niya po ako, sir.
Nakareset po yung schedule ng patawag po sa kanila para po mapag-usapan po sa barangay kung ano po yung gagawin nating aksyon doon sa nangyaring insidente po nung nakaraang Sabado.
Nay, i-schedule po natin to, Nay, para kayo po ay maasistihan po ng reporter po namin.
Sige po, ma'am. Sige.
Okay, ma'am?
Opo, ma'am.
Salamat po.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Rosalinda. Kamusta po ang inyong kalagayan matapos po kayong maere sa aming programa nung nakaraan?
Hindi ito, ma'am, sila mo ang ano namin. Tapos pangalawa, parang masama pakiramdam ko lagi. Ganun, parang yung dibdib ko sumisikip.
Ito po bang mga nirereklamo po ninyo ay nakipag-usap na po sa inyo nung kayo po ay lumapit sa amin?
Hindi pa, ma'am. Sa barangay, nag-ano sila na manghingi sila ng ano. Sorry, yun lang. Pero ayaw ko. Kasi gusto ko sila na kakasuhan, mananagot sila sa pamugbog nila sa akin.
Kayo po ay nagkaroon na ng pagharap sa barangay.
Opo, hindi pa sa barangay, ma'am, sa Puro 4 at saka sa extension, barangay extension. Tapos ang sabi kasi sa barangay, in-endorse na ng Pizza 4, wala pa kami paanyaya. Simula ng 4.
Ano na pong balita nyo dito sa mga nireklamo nyo po?
Yun, ma'am, parang inasar-asar ako nila yung lalaki na isa, yung si Balan. Tinitigan ako niya lagi pag makita ako niya. Tapos yung asawa niya, inaasar ako. Binubuli ako yung ng pangyayari ko sa binugbog ako nila.
Ano po ba yung mga natamo nyong sugat or pasa nung time ng binugbog nila kayo?
Yung ano, dito ma'am sa ano kamay ko dito at saka yung dito napuruhan ako kasi binaklid ako ng isang lalaki, nakaganon ako. Yun na napuruhan na ako dito kasi dapat mukha ko yun. Tapos nakita ko yung kamao niya na papunta na sa akin, gumanon ako yun na dito tumama.
Kamusta naman po kayo ngayon?
Yun ma'am, parang sumisikip pa rin dibdib ko kasi nasuntok pa rin ako sa dibdib eh. Hanggang ngayon parang di pa lumalabas yung boses ko.
Gaano po katagal yung pangyayari?
Mga 20 minutes ba yun? Kasi matagal-tagal kasi ang nakaawat sa akin, ito yung kasamahan ko siyang nakaawat sa akin.
Ma'am, dahil nga po doon sa nangyari pong pambubugbog sa inyo, ano po yung naging epekto nito?
Siyempre ma'am, ang ano namin, paninda namin, hindi ko na natinda. Mahalaga yung saging namin ng kulang-kulang 12 price yun sa may-ari ng saging. Sa amin kasi, mataas na eh, may kuha na kami. Hindi namin nabibinta. At saka yung mga, may mangga ako, may strawberry na bulok, hindi ko nabinta. Kasi di kami lumalabas ilang araw. Parang 2 araw, 3.
Pero ngayon po,
Lumalabas na kami kasi may binabayaran ako araw-araw eh. Lumalabas kami, nagtitinda kami. Yun nga, parang makikita namin yung ano, pinagtawanan kami.
ma'am, ano po ba yung balak niyo po dito po sa reklamo po ninyo laban sa kanila?
Siyempre, kakasuhan ko, ma'am.
So, wag po kayo mag-alala. Kung iyan po yung gusto nyo ay tutulungan po namin kayo magsampa ng kaso, pero syempre dadaan muna po tayo sa tamang proseso, which is maghihiring po kayo sa barangay para po maisyuhan po kayo ng CFA. At ano na lang po yung mensahe nyo dito sa kanila.
Ang sa akin lang, mananagot sila sa pamamugbog nila sa akin. Hindi naman ko yun na ano, sadya ko na ako nangangaway, sila naman namumugbog sa akin. Kailangan papanagutan nila lahat ng damage ko.
O ngayon po, Mrs. Rosalinda, no, kayo po ang complainant dito.
Opo.
Ngayon po, ano, pwede bang isalaysay po ninyo kung ano ang pangyayari at nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan?
Yung December 16, galing kaming Christmas party, ang naiwan sa tindahan ko, anak ko lang. Pagdating ko, nagliligpit na ako sa mga pakwan ko, nagbaba ako sa mga pakwan ko. Ngayon, itong si Dave, kinuha yung cutter ko na panggayat ng saging. Kinuha niya, ginamit niya, bago siya nagpaalam, ginamit muna niya. Sabi niya, te, pahiram ng cutter. Sabi ko, bakit ang hiram ka pa na ginamit mo na? Dapat bago mo gamitin, ang hiram ka muna. Tapos yun, sabi niya, cutter lang. Oo nga, cutter lang, gamit ko yun. Ngayon, tumayo itong si Oliver, lumapit sa akin, sinuntok ako agad niya. Pagsuntok niya, sinipitan pa ko niya sa liig. Halos na nga ako di makahinga. Tapos nabitawan niya ako, kaya parang nakaano na ano ko sa mukha, nasapak ko mukha niya. Nabitawan ako niya, kaya di na ako makahinga. Sinapak ko siya. Tapos yun, nabitawan ako niya. Tapos, kanya-kanya na sila lumapit sa akin. Hawak.
Ano ginawa po?
Si ano, ito, umapak sa paa ko si Inin, maliit, John Paul. Inapakan ang paa ko.
John Paul, si John Paul, ginawa kayo sa paa.
Tapos sila, oh, kanya-kanya silang lapit sa akin. Ako ang hinahawakan nila. Dapat ang hahawakan lang mga lalaki. Bakit ako ang hinahawakan nila? Tapos lumapit ito si Bobby.
Nagano pa siya, hawak, ikot-ikot sa akin, hawak. Tapos ito din, lumapit din sa akin. Inano ako niya, sinipitan sa liig. Pagsipit niya sa liig, parang na ang kamay niya dito sa bunganga ko, nakagat ko siya. Yun na, pagkagat ko, binitawan ako niya. Tapos pagbitaw niya, yun na, hinawakan din ako ni Bobby, binaklid. Pagbaklid niya, sinapak ako nito, tinadyakan, sinampak pa ako sa dibdib, tinadyakan pa ako niya. Yun ang pagsapak niya sa mukha ko. Dapat dito sa mukha ko, ma'am. Kaya nakabaklid na ako eh. Tapos nakita kong kamao niya napaharap na sa mukha ko. Gumanon ako, yun na dito tumama ang sapak talaga niya. Ano.
Kami po may birthday yan po dun eh. Kasama ko, nagiinuman po kami. Bigla lang po dumating yan na at pinagmumura kami, kung anong sinasabi sa amin. Tapos ang pinagbibintangan niya kumuha ng cutter itong si paring Uli nga. Ay hindi naman siya ang kumuha. Nag-react to. Tapos nung ano, sugod to si nanay, awat namin, awat ko. Awat ko po siya eh. Yung sinasabi niyang binugbog namin, hindi naman ko binugbog yan. Oh, nasuntok ko po. Nung pagkaawat ko po sa kanya, tinadyakan niya po ako eh. Pagkatadyakan niya po sa akin, nabigla po, nasuntok ko na rin po siya. Pero nung pagkasuntok ko sa kanya, ako umagot na sa kanya. Sugod pa rin siya hanggang sa inaawat na po siya ng mga kasama kong sinasabi niya bumugbog sa kanya. Pero hindi po siya namin binugbog. Sa pito po kami, binugbog namin po siya. Kami po ay, nung pagka, ano nga po, pagka nailipat na po doon sa kabilang ano siya, sugod pa rin po siya eh. Nanghamong pa. Nanghamong pa po siya eh. Sabi niya, oh, kahit isa-isa tayo. Sabi niya, pero hindi na namin, binabaliwala na namin yun.
Pero sir, sino yung kumuha talaga ng cutter? Bakit naman kinuha mo yung cutter nang di ka nagpaalam?
Ma'am, bali ano, talagang kay ma'am hindi ako nagpaalam. Pero dun sa anak niya, nagpaalam ako. Doon ako nagpaalam. Tapos kasi dumating si ate eh, yun ang sabi niya, ano po magagawa namin eh, nakuha mo na. Pero pagka ano ko, pagka-slice ko nung ano, sabi ko, te, ito, salamat. Nagpasalamat na ako, yun lang, umalis na ako.
Tapos?
Yun na. Pagka ano ko, bigla na lang ano, nagkagulo.
Nagwawala.
Kasi nag-inuman kasi sila sa sidewalk. Kasi ang inom kasi nila, ma'am, yung nilagay nila sa inuman nila, yung kalamansi. Yun na lagi nila hinihiram, ginagamit nila. Nanghiram sila ng una, si Bobby daw. Tapos pangalawa, si Dib kumuha, hindi na nagpaalam. Dapat bago sila gumamit, paalam muna sila sa mga gamit. Kaya
Pero totoo pong nagwala po muna kayo, nagmura?
hindi, ma'am. Hindi ako nagwawala. Ito ang nagagalit dahil sinabi ko kay Dib, bakit kinuha mo yung cutter ko na di ka nagpaalam? Oh, siya kasi nandyan sa tabi. Kasi yung tindahan ko, nandyan sila sa kilid na ginuman kay sidewalk.
Yan lang po sinabi niyo, hindi kayo nagmura.
Oh, hindi, wala, ma'am.
O sino ilan ba bumugbog sa inyo?
Mga sinungaling yan. Dalawa talaga yung nanuntok sa akin, ma'am. Pero yun sila, humahawak. Si Bobby talaga binaklid ako, ma'am.
Kung kami, ma'am, may nagawa man, kay Ate Rosalinda, kami humihingi po ng pasensya.
Kung kami po, ako, willing naman po kami makipag-ayos eh. Kung papatawarin po kami, di, salamat po. Kung okay lang po sa kanya.
Hindi ba pwede kayong Mag-usap kasi magkakapit bahay kayo doon. Magkakatulungan po kayo doon sa inyong lugar. Hindi mo, pitong lalaki ito na kung kayo ano, kung kayo magkakaibigan na, magiging maganda rin ang inyong samahan, magkakatulungan po kayo. Yung pong damages ninyo, doon sa pag ano po ninyo, yung pagbibigay po sila para kung ano man magiging, kung kayo nagkaroon ng binayaran na gamot, at yung inyong mga hindi kayo nakapagtinda, pwede po silang bigay yun, yung mapagkakasunduan natin.
Nabanggit ni ma'am, nung after the incident, sa halip na magpakumbaba kayo sa kanya, itinatawanan niyo pa daw. Or may umaaligid pa raw sa inyo sa kanila.
Lalo na to si, ito Balan, yung asawa niya, sila magmotor.
Wala po.
Tinitigan ako niya lagi, halos na matutumba sila sa motor na tinitig. Tapos, oh, tapos ma'am,
Tinititigan niyo, ma'am. Ay, sir.
Opo. Hindi po yun totoo, ma'am.
inano, niyayaya ako, ginayagaya pa ako na asawa.
Kasi pag nagdadaan kasi siya, ginaganon niya ang asawa ko, parang nanadya ba?
Wag
Dahil kasi dati, inaway niya yung asawa niya eh. Ay, yung asawa ko, inaway niya. Kasi nagkaparehas na tinda, sinugo niya yung asawa ko doon sa tindahan namin. Na-blatter din namin yan kasi mali lang yung ano eh.
ka magsinungaling na sinugod kita. Kalsada yun, dumaan ako.
Hindi mo kami sinugod.
Wag mo na, wag ka na magsinungaling.
Pwede po, isa
Yun na nga, sinasabi ko na mas magpababa pa kayo.
Yung asawa ko.
Hindi gusto kayo magpataas. O sige, tama na. Dito sa taas, hingi akong CPE. Ayaw ko magpakumbaba.
Pwede ba mga slide visit injuries?
Dapat kayo magpakumbaba, di na kayo magpataapa, haba pa ng sulti niyo.
Yung sinasabi niya po na hindi siya...
Ako ang nasaktan, ako pa ang anuhan niyo.
Eh, dito na tayo, para pare-pares tayong ano, hindi na tayo maabala. Pare-pares lang tayo naghahanap buhay eh.
Ate Rosalinda, nahingi na lang kami ng pasensya sa iyo.
O, humingi kayo isa-isa.
Ate Rosalinda, patawad.
Para matapos na itong ating ito.
Kung ano man yung nangyari sa atin, di maayos natin to.
Ah, kuya.
Kuya, pwede naman kayong makiusap doon sa kuya na makikipwesto muna ulit kayo. Bumalik muna.
Wala na akong pambubuli na mangyari, ha?
Oo, ilalagay natin yun dito sa kasunduan.
Wala namang pambuli.
Ilalagay natin sa kasunduan yun kung kayo magkakasundo.
Yung lahat po, yung pambubuli, tigil na kapag naulit-ulit, diretso na po talaga ng kaso.
Oo.
Ganun po, ganun naman usually.
Tapos,
Ate Rosalinda, kami humingi ng pasensya, patawad sa iyo. Sana mag-ayos na tayo ngayon.
Te, para tayo ano, maayos tayo doon.
Pag ano, ilagay mo ng kasundo sa kanila.
Hindi tayo nagkakailangan.
Magkano ba yung damage, ma'am?
Yung ano, asking price.
Payag ka na, boss, 25 lahat. Kasama na ano yun, lahat-lahat ka.
Kami, nangangamuha lang din naman po kami.
Ano po, masasabi niyo?
Pwede naman po kung tutusin, bawas-bawasan naman.
Sabihin niyo kung ano,
Yan na.
Ben,
20, mapayag na kayo.
Sige, sige, boss.
sige pa, sige pa.
Ayun lahat, ha?
Ikaw, ma'am.
Ikaw, ma'am.
Okay na, para matapos.
O, ayun.
Magkano po?
Pero, 20.
O, sige, 20.
Kami, nagreklamo at inireklamo sa usapin nakasaad sa itaas nito ay nagkasundo na tapusin na ang di pagkakaunawaan sa pamamagitan ng paraang sumusunod at sila'y nagkasundo na bayaran na ng cash na 20,000 At napagkasundo na wala nang bullying. At sa oras na ito ay ibibigay na ang halagang 20,000 piso kay Mrs. Rosalinda Iligan bilang damages. Dahil sa nagawang kamalian na tinanggap naman nila at ito'y sinang-ayunan ng lupon dumilig sa kanila na magkabilang panig ay hindi na magsasampa ng kaso laban sa kanila. At kami ay buong pusong nangangako na tutupad sa sinabi ng kasunduan ng buong pagtitiwala at katapatan. Lumagda kami sa kasunduang ito nang walang pumilit o tumakot sa bawat isa. Ang sino man lumabag sa kasunduang ito ay mananagot sa batas na umiiral sa Republika ng Pilipinas.
Nay, pasensya na po kung saan Nay, pasensya na rin, Nay.
Ito ba ang ano?
Kung kami na nagkaano.
Oh, basta, yun na. Kasi yun ang sinasabi ko sa inyo.
Nay, Tay, pasensya na kung may nagawa man kami kasalanan sa inyo.
Ato.
Pare, pasensya na.
Ma'am, pipirma pa kayo dito.
Ate.
Ito po sa tala.
Pasensya na.
Ate, kuya, salamat ha.
Okay.
Balik na ulit natin yung ating samahan doon.
Ah, sige, sige.
Salamat sa Diyos na okay ng lahat. Sana babalik sana yung kasiyahan dati. Panay pa tayo concert doon sa ano.
Sana magbalik yung pinagsamahan natin. Maraming salamat sa mga abala natin. Pare-pareha tayo na abala.
Nagagalak po ako at itong paghaharap ninyo, nagkaroon tayo ng kasunduan. Maganda pong epekto sa aming barangay ito kasi yung pagkakasundo ninyo, talaga nasunod namin bilang lupon dito ang purpose ng katarungang pambarangay. Salamat din po sa inyong lahat at kayo naging <coughs> ano kayong lahat, nagkasundo. Salamat po, ma'am. Salamat sa inyong lahat na narito kayo at sana hindi na mauulit itong ganitong paghaharap natin. Salamat po.
Maraming salamat, Sir Raffy Tulfo. Nagkasundo na kami nila Oliver at hindi na kami magsasampa ng kaso. Maraming salamat, Sir Raffy Tulfo, sa tulong mo.